Sa revelasyon, okay? Sa bonggang-bonggang binitawan ng ating Pangulong Duterte na si Bongbong ay bangag, bangag na bangag at kasama nga sa narco list. Kaya ito ay gaganti naman, okay? <laughs> Gaganti na naman, gaganti ang vindictive narcissist na si Liza Smuggs. So mga palangga, ang order ngayon ng Malacanang ayon sa ating puting ahas ay tugisin ang mga kapulisan. Lahat ng mga men in uniform na nagpanatili sa peaceful, okay, at maayos, walang gulo na Davao rally noong nakaraang araw, 2 days, 3 days ago. Okay, January 28, to be exact. Diyan sa Pilipinas, sa Davao. So inuutusan ngayon, ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, ang instruction ni Liza Smuggs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa PCSO, kaya absent ngayon siya dyan sa hearing. May nagaganap na hearing ngayon sa Senado at absent din yung taga-DICT and PCSO na nagsabi na pwedeng dugasin ang, manipulahin ang mga makina. Ayan, kasi abala po sila, lalo na si Langka, si Robles, para pondohan. Okay? Pondohan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao? Kaya makinig kayo mga palangga. Okay? Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Liza Ahas Araneta Smuggs. Okay? Lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila. Nakita nyo kung gaano kahayop itong buwaka ng inang babaeng ito? Sinasabi ko sa'yo. At dyan sa mga Kakampink o at ang mga dilawan na nandiyan ngayon na nakikinig, okay, mamaya mawiwindang kayo sa mga susunod na sasabihin ko sa inyo. So, sino ang mga kasabwat ni Liza Smuggs? Si Zaldy Co, okay, na head ng appropriation ng budget, okay, dyan sa Pilipinas, ay sa Congress. Si Zaldy Co at itong si Langka, sila, okay, dalawa ang inatasan ayon sa Puting Ahas ni Romualdez at ni Liza na pondohan Pondohan ang lahat kasama ang mainstream media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte. Not only sa Davao Rally, lahat ng mga personality, kasama ako, kasama si Glenn Chong, kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo mga palangga. Gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng PCSO, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, you know, ano yung interpretation ng itumba, pwedeng gurgur, pwedeng itumba lahat ang mga page natin. Ako, natumba na, <laughs> you know? So gagawin ni Liza, ni Tambaluslos, at ni Kuting. Si Kuting, sunod-sunuran lang yan. Para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin, at anuhin ang inyong mga trabaho. Okay? Naalala ko, isusulat ko lang mga palangga. Okay? Ngayon, yan po ang utos ngayon. Ang pera ng Kongreso, ang pera ng PCSO, ang pera ng bayan ay gagamitin nila para sindakin, para gipitin tayong lahat. Lalo na po ang mga visible na mga kapulisan doon sa Davao Rally. Papayagan niyo bang gagawin ang buwaka ng inang butod na ito? Ito po ang tawagin nating butod-led ops. Kung may black ops, ito ay butod-led ops kasi si Butod ang nangunguna at si Tambaluslos para sindakin ang ating mga kapulisan, sindakin tayong lahat para po tayo ay tumiklop. Lahat at manahimik na lang. Kaya maghanda-handa, lalo na nakarating sa akin, maghanda-handa daw si Attorney Glenn Chong kasama dito. Even lahat. Lahat, si Attorney Vic, si Smoke Sari Roque, maghanda-handa ka. Dahil gagawin nila lahat, gamitin nila lahat ang pera ng taong bayan para po sa ating lahat. At ang leader nito, okay, sa butod-led op na ito, mga palangga, walang iba, isa pa, nadagdag dito ay si Bernard Peralta. Okay? Bernard Peralta ay kasama sa kanilang pang gigipit. Alam na natin na everyday nagigipit sila. Pero ito po, dahil galit na galit, okay? Miss Maharlika, dahil galit na galit sila kay Duterte ngayon at sa pamilyang Duterte, gagawin nila lahat. Yun ay utos ni Liza Smuggs, pa nga dito nakalagay, Liza Butod Smuggs, ay sisirain nila ang mga Duterte and even men in uniform na lahat na nandoon sa Davao Rally. Okay? At ito po ay gagantihan nila isa-isa at sisirain nila ang mga taong ito at sisirain nila ang mga trabaho. Alright?
Okay. Ngayon, ito pa ang plano nila, mga palangga. Dahil nga nataranta sila, dahil bagsak si Kuting, bagsak ang popularity dahil sa ginagawa niyang panglalapastangan sa ating pera, pagta-travel. You know that already. Hindi ko na isa-isahin yung kababuyan na ginagawa niya. So, napag-alaman natin na ibubuhos nga nila yung pera sa mga mainstream media at sa mga dugyots o sino pa mga trolls. 24 round the clock. Ano yung ibubuhos nila yung pera? 24 hours operation. Okay? Papaano? Nagre-recruit na sila ngayon ng mga TikTokers. Okay? Kung ikaw ay TikTokers man, <laughs> kung ikaw ay TikToker, mga malangga, dyan sa Pilipinas o kahit saan, na kayang bilhin ang kaluluwa mo ni Liza, nitong gobyernong ito, inaalaw. Okay? Bibigyan ng sweldo, well, bribe, not sweldo, bibigyan ng sweldo galing sa kaban ng bayan. Ano ang nire-require? Ito po ang kanilang instruction. Sa pag-TikTok user ka o influencer ka, 3 posts, 3 posts per week o at least 12 posts kada buwan. 4, ang target nila actually is 50 content creators. Every day, maghahanap sila ng 50 content creators na maganda ang engagement sa TikTok, which is ang target ni Liza Smuggs, ni Robles, ng kwaka ng inang gobyerno, jutang din nila. 600 posts per month. We're talking about TikTok. Okay, kaya humanda kayo dyan sa TikTok. Abangan nyo kung sino ang mga bayaran. Then, number 2, sa Twitter. Okay, tinatarget din ngayon ang mga dilawan o mga supporter ni Leni, supporter ng dilawan noong unang pan kasi iisang bangka na sila. Sa Twitter, 3 posts per week, the same thing. And 50 content creators is the same thing. 600 posts per month. Mamaya, sabihin natin kung bakit ano itong nire-recruit nila. So sa Facebook naman, 600 accounts and page ang tinatarget nila. 600 katao o may-ari ng mga pages, mga palangga, ang tinatarget nilang recruitin, gamitin ang pondo ng bayan para what? Mag-deliver ng mga memes laban sa kay Sara, kay Duterte, kay Maharlika, kay Glenn Chong, kay Roque, kay Vic Rodriguez, sa lahat, lahat tayo. Okay? Na nag-o-oppose o nagsasabi ng katotohanan dito. Okay? Ano yung gustong mangyari ni Liza?
Bawat araw, dalawang post, whatever memes, kung ano man mga post sa mga pages na babayaran nila, at ito ay what? 14 materials kada linggo. So sa isang page, di ba? So equals what? 56 posting o materials, whatever you call that, per month. So 600 na Facebook page o Facebook account na may mga following ang tina-target nila na recruitin ngayon na babayaran para lamang talunin o itumba itong revelasyon ng Pangulong Duterte. At not only that, yung mga content like us na we are individuals, we are independent. Diba? Independent tayo na walang humahawak sa atin. Another thing sa mga page. Okay? Sa mga page, 600 page. Video. At least isa lang daw. Basta bonggang-bonggang pamboljak sa mga Duterte o lahat hahalongkatin nila ang mga luma at i-recycle nila ang mga kasinungalingan even before nung panahon ni Duterte. And now, there's Lascañas talking about Inday Sara now. Yan po ay kagagawan ni Liza Smuggs, ni Robles, kagagawan niya ng buwaka ng inang ahas na gobyernong ito. Another thing here, okay? Dapat ay may weekly report para tuluyang maikubra ang pera galing sa kaban ng bayan. Weekly report, isi-screenshot nila ng mga pages, i-forward sa mga tao ni Liza, si Langka, si Peralta, si Zaldy Co, ayan, sila yan ang magkakagrupo. Para what? Para mag-report na, you know, na nagawa nila ang kanilang trabaho, mga palangga. Nakita ninyo? See? Para what? Para, again, i-counter o talunin ang expose ni Pangulong Duterte, tabunan lahat ng issue, pati yung sa PCSO right now na, you know, ginagawa nila ngayon, yung kitang-kita nyo naman yung sa PCSO na binababoy tayo. Kitang-kita nyo naman ang message ni Liza Smuggs, nag 1 million na yan sa TikTok, yung sama-sama tayo maging milyonaryo. So ngayon palangga, yan po ang order ngayon. Imagine ninyo, imbis na asikasuhin ng buwaka ng inang to, ang pagpalago ng ekonomiya, pagbigay ng trabaho, pagtulong sa mga may sakit, pagtulong sa mga OFW na iipit sa ibang bansa, mga na hindi pa napapauwi ng mga bangkay ng mahal nyo sa buhay, na hindi napaprocess ng tama dyan sa mga embassy, okay? Sa iba't ibang lugar. Pero inuuna nila kung paano po i-counter o ibagsak ang revelasyon ni Pangulong Duterte. Kasi takot na takot na si Liza ngayon dahil gusto niyang manatili sa kadyutahan niya dyan sa pwestong niya.